Isang hindi pangkaraniwang pangyayari na naganap sa ating kasaysayan kung saan natuklasan bigla ang pinaniniwalaang kuweba ni Zedekiah. Noong eighteen fifty-four, si Doctor James Turner Barclay, isang kilalang iskolar sa Biblia na Amerikano, nagtatrabaho sa Jerusalem, ay naglalakad sa labas ng mga pader ng lumang lungsod kasama ang kanyang anak at ang kanyang aso. Noong mga panahon ng araw-araw na may taglamig, nang biglang nawala ang aso. Tinawag ni Doctor Barclay ang alaga niyang aso, sumipo sa paraang lumapit ito sa kanya. Walang tugon ang aso at hindi niya mahanap ang aso kung nasaan ito. Ang kanyang anak ay nagpatuloy sa paghahanap para sa kanyang minamahal na alagang hayop sa paanan ng mabatong mga bangin. Sa kanilang paghahanap, wala silang kaalam-alam na tuntunan nila ang tinatawag Old City Wall. Matapos nun, biglang sa gitna ng drainage sa paanan ng pader, ang anak niya ay nakarating sa isang malalim na balon na likha ng agos ng tubig. Sa pagsilip sa loob, nagulat siya nang marinig ang tunog ng kahol ng kanyang aso na nagmumula sa kailaliman ng lupa. At dito na natuklasan ang sinasabi ng kuweba ni Zedekiah na siyang binabanggit sa Bible. Nakita ni Doctor Barclay ang isang malaking madilim na kuweba. Matapos noon, binuhat ang aso at pinagplanuhan ni Doctor Barclay na bumalik sa lugar na ito. Kinabukasan, may dalang mga kagamitan si Doctor Barclay. Nagpadaos sila papunta sa loob ng maputi at doon niya nakita ang loob ng kuweba na kalakihan din ang loob nito. Pinag-aralan nila ang nasa loob at doon din sila nagpalipas ng gabi sa pagsisiyasat at paliko-likong mga daanan. Inihayag ni Doctor Barclay ang kanyang kamangha-manghang pagtuklas sa mundong siyentipiko at sa mga iskolar sa Jerusalem, at sa gayon ay ginagawang isang tunay na lodestone ang Zedekiah's Cave para sa mga hiker at mananaliksik. Ang Zedekiah's Cave o tinatawag ding Solomon's Quarries ay ang pinakamalaking kuweba gawa ng tao sa Israel. Merong ilang mga underground reservoir sa Jerusalem, ngunit ang isang ito ay mas malaki kaysa sa anumang iba pang kilalang underground cavity. Ang pasukan ay hindi malayo sa Damascus Gate sa Jerusalem at nasa ilalim ng Muslim Quarter, nagpapatuloy hanggang sa Via Dolorosa sa Christian Quarter sa hilaga lamang ng Temple Mount. Ang bibig ng kuweba ay matatagpuan sa isang mabatong bangin na nagsisilbing pundasyon para sa Old City Wall.
Ang Yumib o kuweba ni Zedekias ay ang pinakamahalaga sa mga sinaunang quarry ng Jerusalem. Sa pinakamababa, pinakaloob na bahagi ng kuweba ay isang maliit na bukal na pumapatak sa kisame na kilala bilang mga luha ni Zedekias. Si Zedekias ang huling biblical na hari ng Jerusalem at sa lahat ng mga account na inilagay sa kapangyarihan ng mga Babylonians. Sa panahon ng kanyang paghahari, sinalakay at sinakop ng mga Babylonia ang Jerusalem na ipinatapon ang lahat ng mga Hudyo. Pinaniniwalaang tinangka ni Zedekias na tumakas sa Jerusalem patungong Jericho sa pamamagitan ng yumib na ito. Ngunit nahuli sila at dinala sa harapan ng Babylonia na si Haring Nabopolassar. Ang kanyang mga anak na lalaki ay sumakabilang buhay sa kanyang harapan mismo at inalisan siya ng paningin, kaya ang tagsibol ay kumakatawan sa kanyang mga luha. Ganito basahin natin para masiguro tayo na ang kuwebang ito ay nasa Bible talaga dito sa Ikalawang Hari twenty-five, four hanggang six. Noon ay binutas ang isang bahagi ng pader ng lungsod. Nang makita ito ni Haring Zedekias kinagabihan, tumakas siya patungong Araba kasama ang kanyang mga kawal. Doon sila dumaan sa pintuan sa pagitan ng dalawang pader, malapit sa hardin ng palasyo. Ngunit ang lungsod ay napapalibutan ng mga taga-Babylonia. Hinabol sila ng mga ito at inabutan sa kapatagan ng Jericho at nagkanya-kanyang takas ang kanyang mga kawal. Nabihag si Zedekias at iniharap sa hari ng Babylonia na noon ay nasa lungsod ng Ribla at doon siya hinatulan. Malinaw at walang duda na batay sa talata, sinasabi na ang binutas ang bahagi ng pader ay siyang nakita ngayon sa panahon natin na kuweba na tinatawag na Cave of Zedekiah. Kahit na higit sa one hundred fifty taon na ang lumipas mula nang matuklasan ito at sa kabila ng maraming pag-aaral na isinagawa doon, karamihan sa kasaysayan ng kuweba ay nananatili na babalot ng misteryo. Kaya ang adventurous na aso ni Doctor Barclay ay pinarangalan sa muling pagtuklas sa isa sa mga pinakakaakit-akit at sinaunang mga site sa Jerusalem, ang pinakamalaking artificial na kuweba na natuklasan sa Israel. Isa namang kahanga-hanga mga kamungtay ang ating tinalakay ngayon dahil napapatunayan talaga lahat na nakasulat sa Biblia ay natutuklasan na sa panahon natin ngayon. Kung hindi pa natuklasan dati ay unti-unting lumilitaw talaga na ang Biblia ay totoo ang sinasabi at yung mga pangyayari doon ay hindi gawa-gawa lang ng kung si.